Ito po, bagong dating, pagod sa trabaho, hindi maaaring di magluluto. Samahan niyo ako sa pagluluto ng sarsyadong isda po. Okay, pakikita ko po sa inyo ingredients. Bale yan po, scrambled eggs yan. Bawang sibuyas at tomatoes yan. At yan naman po yung isda, hindi ko ipiniritos at mangangamoy din sa bahay yan. Hulog po natin ng olive oil yan. Yan po, hulog natin ng bawang at sibuyas yan. Yan po, medyo mapula na sibuyas at bawang, hulog natin yung kamatis yan. Halo lang po ganyan. Lagyan po natin ng asin. Lagyan po natin siya ng paminta yan. Halo lang po yan. Ito po habang naghihintay magluto ng kamatis yan. Lagay po tayo ng red wine. Yan po, luto na yung kamatis, sibuyas. Hulog naman natin yung egg yan. At haluin po natin yan. Halo lamang po. Siyempre po yan, hulog ko na yung isda. Yan, takluban po natin yan. Yan nga po, takluban natin, pakuloy, malapit na maluto. Okay. At huli, luto na po ang aking sarsyadong isda. Okay, thank you po for watching. Subscribe for more. Bye-bye po.